Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pa maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po natin simulan ang anumang ritual ay nais ko lamang pong i-promote sa inyo mga kajansky para po sa mga gusto po ng mga pampaswerte sa inyong mga trabaho, sa inyong mga negosyo o sa inyong mga career. Kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. So para sa mga interesado, ay mag-P M naman po kayo sa akin. So ngayong araw na ito mga kajansky, yung ating imamanifest ay para po sa mga taong sila po ay um, may mga kapareha, sila po ay magkasing irog na kung saan wala na po silang time sa isa't isa, na yung ating kapartner ay busy na po sa kanyang trabaho, wala na pong time sa inyo na maglambing or yung inyong pong pag, um, um, pagsasama ay inaalat na, okay? So pwede po natin gawin tong manifest na ito na para po bumalik po yung kanilang um, panunumbalik ang pagmamahal or init ng pagmamahal sa inyo. So ito lamang po ay pinapaalahanan ko kayo na ito po ay para lamang po sa taong um, may asawa or magka, may mga boyfriend, may girlfriend. Hindi po ito yung um, para sa mga taong meron po kayong gusto pero uh, hindi po mutual yung feelings, okay? Yung ikaw lamang po ang may gusto at gawin nyo lamang po ang ritual para po siya ay ibig sa inyo, okay? Ito po ay sa magka, magka ay magsyota, sa mag-asawa na nawalan naman po sila ng time or busy po sila sa isa't isa, alright? So, dapat sa ganitong ritual ay malakas po ang inyong paniniwala. Meron po kayong isang daang porsyentong paniniwala para po ito ay mag-work sa inyo. So, gawin nyo lamang po ito mga kajansky bago po kayo matulog. So, maghanda lamang po tayo ng ating kakailanganin, yung maliit na container o palanggana. At kailangan din po natin dito ng asin. So, kahit ano pong asin na available po sa inyong mga kusina, rock salt, sea salt, sea salt, Himalayan salt, or kung ano po yung uh, cooking salt na meron po kayo ay wala pong problema dyan. At pagkatapos mga kajansky ay um, itong ating palanggana ay lagyan po natin ito ng tubig. Okay, katamtamang dami lamang po ng tubig. And then after that ay kailangan din po natin dito ng ating napaka-personal na gamit na pang uh, suot pang pang loob. Okay, ito po yung ating underwear. So itong ating underwear ay kailangan ito po ay malinis. Okay, so kahit ito po ay luma or bago, pwede po natin itong gamitin. So pagkatapos ay ready na po yung ating sangkap na ating gagamitin sa ating ritual ay simulan na po natin. Okay, so um, lagyan po natin ng tubig, uh, katamtamang dami ng tubig yung ating mga container at isang kutsarang asin po. Ilagay po natin ito sa ating tubig at hayaan po natin itong uh, ma-dissolve. Okay, mahalo, mahalo po yung ating asin sa ating tubig.
So, ang kailangan din po natin dito ng isang panulat at isang kapirasong papel. So, una po mga ka-Jansky ay um, tayo po ay dasalan po muna natin itong ating, ang ating ritual para ito po mas lalo pang ma-activate. Okay, habang hawak-hawak niyo po ang inyong mga underwear. So, bulungan niyo po ito mga ka-Jansky. Okay, una ay dasalan po natin. So, kung kayo po ay Katoliko, pwede niyo pong gamitin ang isang Ama Namin at Sumasampalataya Ako. Pero kung iba naman po ang inyong relihiyon or hindi niyo po kabisado ang dasal na ito, ay pwede niyo pong uh, gamitin yung inyong mga personal na dasal. Wala pong problema yan. Basta ang importante naman dito ay tayo po ay sincere, taos puso kapag tayo po ay nakikipag-communicate kay universe. So, pagkatapos po itong dasalan, ay sambitin po natin yung ating mga intensyon, okay? So, dito po ay minamanifest po natin, gaya ng sinabi ko, para po ito sa mga taong um, yung mag- mag-asawa, magsing-irog na kung saan inaalat na po ang kanilang relasyon at gusto pong ninyong manumbalik, okay? Dahil po yung inyong mga kapareha ay busy po sa kanyang ginagawa, sa, sa kanilang mga trabaho o malayo po sa inyo, okay? So, sambitin nyo lamang po na um, sa pamamagitan ng ritual na ito ay manumbalik po ang inyong pagmamahalan, okay? Magiging sweet siya sa inyo, okay? So, depende po sa inyo kung ano po ang inyong sasambitin, okay? Sambitin nyo po lahat kung ano po ang inyong mga intensyon at tayo po ay maging positibo, palakasin nyo po ang inyong pang, uh, paniniwala na mangyayari po ang inyong uh, hinihiling kay universe. At pagkatapos ay i-affirm, i-claim nyo na po sa inyong sarili ang swerteng uh, darating itong na gusto nyo pong magkaroon ng um, masayang pagsasama sa inyong relasyon. Pagkatapos nyo pong sambitin ang inyong mga intensyon mga ka-Jansky, ay sambitin nyo po ang inyong pangalan ng tatlong beses. So inyong pangalan ng three times, buong pangalan po, full name po dapat. Okay, wag lang po yung inyong nickname or yung inyong name. So dapat buong pangalan, sambitin nyo po ng tatlong beses. At pagkatapos mga ka-Jansky, okay, sa isang kaperasong papel, isulat nyo naman ang kanyang buong pangalan. Ang inyong mga kapareha, isulat nyo po sa kaperasong papel ng seven times o pitong beses ang kanyang pangalan. Pagkatapos nyo pong maisulat ang kanyang pangalan sa papel, okay, inyo po itong ilublob doon sa ating uh, container na may tubig. Kasabay po ang inyong mga underwear. Ilagay nyo po ito doon at inyo pong um, uh, hayaan nyo po ito na ilagay po sa ilalim ng inyong kama o sa gilid po ng inyong kama. Hayaan nyo po ito buong magdamag mga ka-Jansky. At pagkatapos ay sa paggising nyo sa umaga, okay, kunin nyo po ito. Kailangan between six to eight A M po mga ka-Jansky, okay, na gumising po kayo ng maaga. And then pagkatapos kunin nyo pong muli ito at pasikatan nyo po ito sa sikat ng araw kahit ilang minuto lamang po para mas lalo pang ma-activate ang energy nito. So, alam naman po natin na si Haring Araw o yung, um, yung araw po ay napakamaswerte nito dahil ito po nagbibigay sa atin ng um, liwanag. Ito po ay sumisimbolo ng pag-asa. So, para, para mas lalo pa ma-activate ang energy ng ating ginawang ritual. So, kahit fifteen minutes, okay, kunin niyo na po ito at pagkatapos mga ka-Jansky, inyo po muli itong hawakan na bulungan at sambitin niyo po muli ang inyong mga intensyon, alright? At saka, Sambitin niyo po muli yung inyong mga gustong mangyari, okay, hinanaing sa inyong mga kapareha na manumbalik po ang inyong uh, init ng pagmamahalan ng inyong relasyon. At pagkatapos ito mga kajansky, ay maaari na po tayong pumunta doon sa ating mga um, inidoro. I-flush nyo lamang po yung tubig uh, doon, okay? I-flush nyo lamang po. At pagkatapos itong ating uh, underwear, pwede nyo po itong labhan, okay? Isampay at pagkatapos pwede na po itong gamitin. So ito po ay napakasimpleng ritual pero ito po ay napakamabisa. Basta't kinakailangan na ikaw po ay talagang malakas ang inyong paniniwala na ito po ay mangyayari, okay? Na ito po ay mangyayari. So kapag hindi man po dung, uh, nangyari agad-agad yung inyong mga uh, inyong mga kahilingan, ay huwag po kayong uh, masyadong atat at um, ipanatag nyo lamang po ang inyong mga sarili, alright? Dahil um, kung lagi po tayo magmamanifest or pwede nyo pong gawin muli ang ritual na ito, okay? So, um, gawin nyo lamang po ito at lalo po nyong palakasin ang inyong paniniwala para ito po ay mag-work sa inyo. So, ayan lamang po ng mga ka-Jansky, at kung meron po kayong mga katanungan or hindi ba masyadong klaro sa topic na ito, ito paki-comment na lamang po sa ibaba. So anyway, um, good luck po sa inyo mga ka-Jansky at um, na nais ko lang pong ipaalala sa inyo mga ka-Jansky dito sa ating mga comment section. Pag meron pong mga nagme-message o nagko-comment po sa inyo na sila po yung mga nagbibigay na um, ng mga pampaswerte at kailangan nyong i-click yung mga link na binibigay nila sa inyo, ay wag na wag nyo pong i-click yan mga ka-Jansky. Okay, wag po kayong basta-basta na mag-click ng link dahil hindi po ito saklaw ng Janice Kristine Vlogs. Dapat inyo pong basahin or tingnan nyo pong maigi, okay, ang pangalan, okay, ng, um, ng taong nag- nagme-message dito at pagkatapos wag na wag nyo pong i-link or i-click yung link na binibigay nila, okay? Yan lamang po ay paalala sa atin dahil meron po tayong subscriber or followers na sila po ay nag-message sa akin na na-hack po ang kanilang account dahil po sa pag-link nila ng mga, mga link na ito. Okay? So mag-ingat po tayo mga ka-Jansky.